Hello, hello, hello! Hello, Philippines! Hello, worlds! Panibagong buhay, panibagong pag-asa. Panibagong vlogs na naman tayo. Siya nga pala, salamat sa nag-sponsor ng cellphone ko. <laughs> Charot! Dahil sa bago ang cellphone ko, magpapa-GCash ako. <laughs> Charis. Hindi po, kasi yung dating cellphone ko, nakakapanghinang gamitin, papatay-patay. Kaya tuloy ang nangyayari, tinatamad akong mag-vlog. Pero ngayon, bago na, hindi na. Dahil kagigising ko lang, nag-almusal po muna tayo. Pandesal, coffee and milk, at macaroni. Bago po pala ako mag-almusal, naligo po muna ako para fresh. <laughs> Charot! Bali 8 a.m., naligo na po ako. Then tsaka nag-almusal. Dalawa lang kami ni Mama sa bahay. Alam nyo, mga kalabs, si Mama, alam nyo, ikot ng ikot sa bahay ang aga-aga, ikot na ng ikot. <laughs> Kasi kahit may edad na siya, gawa pa rin ng gawa. Walis dito, walis doon. Nakapagsaing na, nakapaghugas na ng plato. Eh, hindi naman siya pinagtatrabaho dito sa bahay. Tapos, ang aga-aga pang nagising. Hindi sa chinichismis ko ha, si Mama. <laughs> Ganun nga siguro ang mga matatanda, masisipag. Kasi dati natatandaan ko pa, noong elementary, high school days ko pa, pati college ko, si Mama, trabaho ng trabaho. Iyon noong buhay pa si Papa. Madaling araw pa lang, nagtatrabaho na sila. Oo, madaling araw pa lang. Nagbubukas din sila ng tailoring shop. Ang sipag ni Mama at ni Papa. Tapos kami nagsisipag-aral.
Kasi sabi sa amin ni Mama, walang magbibigay na kayamanan sa inyo kundi pag-aaral nyo lang. Oo, pag-aaral lang talaga ang makapagbibigay sa amin ng yaman. Kaya hayun, nag-aral kami. Yung isa, nasa Australia, 15 years na ata doon, tagal na. Yung isa naman, businessman. Yung isa, maganda ang buhay. Maganda lahat ang mga buhay nila. Samantalang ako, eto, stroke. <laughs> Pero hindi pa naman huli ang lahat, di po ba? May pag-asa pa ako. Hindi pumupunta sa school si Mama. Oo, hindi si Mama pumupunta sa school kapag may meeting ang parents. Kami-kami ang uma-attend lang. Dapat nga mga magulang ang uma-attend sa meeting ng school eh. Iniintindi nilang namin. Kasi sila ay may trabaho. Kundi dahil sa kanila, hindi kami makakapag-aral. Kaya ganun kasipag si Mama. Si Papa naman, namahinga na. Kasama si Ama. Hi, ang dami ko ng kwento sa inyo. <laughs> Charot! Maibabahagi ako sa inyo, mga kalabs. Ilalayo ka ng Ama sa taong di para sa'yo. Sapagkat ilalapit ka niya sa taong inilaan niya para sa'yo. At ikaw lang ang tanging gusto. Oo, walang iba. Ikaw lang, ikaw lang ang mamahalin. Panata at pagtitiwala ang tanging solusyon sa dami ng problema na kinahaharap. O paano, mga kalabs, hanggang dito lang muna tayo. Marami pa tayong pag-uusapan. Paalam! Bye-bye! See you!